Sinabi na ni Nico na oo sa Barca ayon sa channel ng Atlético de Bilbao.
Maraming posibilidad na umalis siya.
Ako ngayon, matapos makatanggap ng mensahe at makausap ka. Nakakatuwa, sa biyahe, may nagsabi na si Verde raw ay pinatalsik na siya. Na sinabi na niya, una, sa Barca. Ibig sabihin, ang tamang kinatawan na pumayag na. Hindi ko bibigyan ng kahit anong payo si Nico kung gano'n ang usapan.
Pero malinaw sa akin.
Malinaw sa akin na si Nico lang ang usapan dito. Ibig sabihin, walang iba kundi si Nico. Si Nico lang. Kung oo ang sagot niya at gusto siyang kunin ng Barcelona na may sapat na pondo. May nakasalubong akong tagapakinig at tinanong niya, alam mo ba kung paano tinawag ang Barcelona? Alam ito ng matatanda pero hindi ng bata. Ang Brisas del Plata ang team ng Palanca. Ginagawa na nila simula pa noon, matagal na nilang ginagawa. Ito yung tinatawag na sikat na palancha. Gumagamit sila ng palancha, humihingi ng utang, di mo alam paano nila nakukuha at nagsisinungaling kapag di nakuha. Pinipeke rin nila ang accounting datos.
Uy, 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 itong tao na to sobrang sama ng loob niya, ano? Galit na galit siya, pare.
Pare, sobrang sama ng loob niya, ano?
Kukunin niya ang player kung totoo ang sinasabi ng Barcelona na masama ang loob niya at hiningi niya kay Laporte na dalhin siya. Nakakatawa pero ganito talaga ang sistema. Sabi ni Nico, kung gustong umalis ng bata, aalis siya. Ang Barcelona, kahit paano, may paraan para mailabas siya. Ang payo, ano kaya? Pare, pumili ka, may 20 o 10 koponan kang pwedeng lipatan, pumili ka ng kahit alin, basta wag lang Barcelona. Alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag nakita mong nag-aaway ang mga kapitbahay mo? Ihanda mo na rin ang sarili mo. Gusto nilang paalisin si De Jong, gusto nilang paalisin ang goalkeeper, gusto nilang paalisin si Rafinha para kunin si Nico, para kunin si Nico. At ang nangyari, siya pa ang naging most valuable player ng season at isa sa pinakamagaling sa Europa, isa sa pinakamagaling sa Europa. Ganyan talaga ang Barcelona, lagi may kalokohan, daya, palusot at kakaibang ginagawa. Huwag kang pumunta sa Barcelona, pumunta ka sa iba at manalo ng liga. Pero hindi lang iyon ang mahalaga.
Masasaktan ka ba kung...
Sa estilo? Hindi ako sang-ayon?
Hindi siya masasaktan.
Hindi siya masasaktan ayon sa Ginoo. Kung may manlalaro sa Atleti na magdesisyong umalis at mag-iwan ng pera,
Pakinggan mo, kung sa loob ng isang taon mula ngayon, hindi ko siya pupunahin. Pumunta siya kahit saan niya gusto, gawin niya ang gusto niyang gawin, kung ano man ang hilingin niya. Pero
Tama rin na di mo na kailangang makipagkumpetensya sa kanya, pare.
May pagpipilian ka. Mas okay kung sa Liverpool ka kaysa Barcelona kasi ayokong palakasin ang Barcelona. Alam mo nangyayari? Kung si Nico pupunta sa Barcelona, 6 lang ang laro niya.
Ayos yun, pare.
Hindi ako naniniwalang kasing galing si Nico tulad ng sabi ng iba. Handa akong sumalungat kanino man. Para sa akin, si Nico ay puro atake at dribble, hindi nagtatanggol. Kapag ang kalaban ay may antas at kayang pigilan siya.
Grabe, ano mga sinasabi ng taong to?
Maayos ang Raul Chess, hindi nababangga kapareho ng iba.
Hindi siya si Pele. Bakit siya nasa seleksyon? Kasi may Cucurella siya sa likod, baka pati ako makalaro kung siya yung kakampi ko.
Ibig kong sabihin, ipinagtatanggol siya para sa kanya, malakas siyang umatake, sinasalo siya sa likod, bumubukas siya sa gilid para makadaan siya.
Nico, di ako naniniwala na ganun siya kagaling ayon sa sabi nila. Pero sa kahit anong kaso, o 58 milyon para kay Nico.
Sang-ayon ako na mas mainam kung mas maaga niya sinabi sa akin, lalo na kung may 60 milyong euro ako na bukas ko na kukunin. Matakot na ang kabataan, kukunin ko ang lahat ng kaya ko.
Simple lang. Sinasabi ko na ang kabataan ng Real ay parang sarili kong kabataan at ang kabataan ng Alaven ay bahagi ng aking makasaysayang kabataan.
Hindi ako magagalit kung umalis si Nico. Kalokohan lang iyon para sa akin. Kahanga-hanga ang kapatid niyang kapitan na naglalaro sa Champions sa Bilbao. Ikaw naman sa Barcelona. Isang taon akong nanirahan sa Barcelona dahil sa Mili at palagi kaming nanonood ng laro doon. Kung pumalpak ang manlalaro ng Barcelona, mas kaunti iyon kumpara sa pagkakamali ng anak sa Atleti.
Tumatagal ng 15 minuto sa Barcelona.
Ganito ang sistema dito at sa pagtakas. Lagi na lang ganito pare, ayaw tanggapin ang nangyayari, may pumalpak, pinapatay agad ng isang tao mula sa pangunahing tribuna.
Ayos lang, walang problema kay bata o iba pa. At sa Barcelona, iba ang usapan.
Sa ikatlo, pupunta ka sa bench. Sa ikaapat, aalis ka na.
Kaya, payo lang, huwag mo lang basta panoorin ang Barcelona, walang sama ng loob ngayon. Kung aalis ka, walang sama ng loob.
Walang sama ng loob, sabi niya. Walang sama ng loob, sabi niya.
Mas mahihirap na panahon na ang nalampasan natin.
Totoo na maraming posibilidad na umalis sila.
Ako ngayon, matapos makatanggap ng mensahe at makausap ka,
Tingnan mo, ito yung clip kanina. Ito ang dahilan kung bakit hindi tumitigil ang ginoong ito sa pagsasalita. Ito ang dahilan kung bakit hindi siya tumitigil sa pagsasalita. Pakinggan ninyo, pakiusap, pakinggan ninyo.
Nakakatuwa sa biyahe na sinasabi niya, alin daw ang inangat mong berde? Sinabi na ng binata o ng kinatawan o kung sino man ang nararapat na pumayag na siya. Simula doon, sasabihin ko rin kung ako ang masusunod.
Oh, Felix, tingnan mo kung magkano talaga ang gusto mo at ang ibibigay ng Barca kasi hindi totoo ang sinasabi nila na nabigyan ka na.
8, 10, 2, 14, 16, brutong neto. Kaya ng Atleti bayaran si Nico ng 10 milyon neto, walang problema. O Nico, may 5 taon ka, 10.
Dos, ngayon gusto na talaga niya. Ha? Mag-ingat ka. Ngayon gusto na talaga niya. Ha? Mag-ingat ka. Ngayon talagang gusto na niya. Ngayon oo. Ngayon gusto na talaga niya.
16, 18 na ito. Meron ka ba? May sapat na pera ang Atleti at nasa Champions pa sila, kaya mas lalaki pa ang pera nila. Gusto mo bang gumawa ng competitive na team? Kukunin na kita ngayon.
Walang clause, hindi totoo ang sinasabi mong kasinungalingan. Wala yon silbi sa Atleti. Alam mo ba ang kapakinabangan para sa Atleti?
Clause na 5 bilyong piso, yan ang tunay na kapakinabangan para sa Atleti. Pero kung walang clause, nakadepende ka sa isang hukom.
Kaya naman,
Tapos na si Pimpon, laging pababa ang pasya ng hukom.
Hindi ito naintindihan ng hukom. Hindi niya kayang pahalagahan na ang isang manlalaro ay nagkakahalaga ng 1 bilyon dahil sinasabi lang sa akin na ang isang manlalaro ay nagkakahalaga ng 1 bilyon. Isang taong bukas magkakamononucleosis at di makakalaro ng isang taon, sulit pa ba siya ng bilyon o anim?
Kaya sabi ko, sa ganong kaso, ano ang dapat gawin?
Oh, bibigyan kita hanggang dito at ipapahayag ko pa. Bibigyan kita ng 10, 12, 14, 16. Tumanggi ka ba? Hindi pa paalam, bibigyan pa kita ng maskara. Hanggang bukas kung loloobin ng Diyos, pwede ka nang umalis kahit kailan mo gusto. Ngayon, sinabi nila sa akin na aalis na siya. Hindi naman talaga aalis, di ba? Sinabi lang niya na gusto niyang umalis. Para sa akin, nakakaawa ang ginawa niya.
Higit pa sa isang
Ito ang Fontana Trevi. Walang saysay yan, Gerard, pero napakadali lang nito kung ang kailangan lang gawin ng Barca ay pagsamahin ang 60 higit pang milyong euro at ideposito ito sa liga.
Siyempre, at ito ang gagawin nila kung kaya nila. Pero kailangan malaman ng Barca kung gaano karaming fair play ang kailangan gawin at gaano kalaking espasyo ang kailangang likhain.
Siyempre, paulit-ulit lang ang nangyayari. At si Romero ba yon?
Oo, pero ano ang gagawin natin kung hindi? Ano sa tingin mo, magiging boring ba tayo?
Ikaw, ano sa tingin mo?
Nakikita ko na mas ganado pa ngayon ng bata na makalabas at sa ganitong sitwasyon, makapunta sa Barcelona. Sa totoo lang, 4 na araw lang ang nakalipas, ayaw talagang makialam ng presidente ng Barca sa isyong ito at sinabi niya ito hayagan sa telebisyon ng Catalonia. Ang problema ay yung pagbisita na yon na itinatanggi ni Tainta at ninyo na malapit kayo sa kanya, kay Felix, kasi siya ang nagpabukas ng pinto ng todo at ngayon siguro iba na ang tingin niya sa pinto.
Ang sinabi lang ni Félix Tainta ay hindi nangyari ang pagbisitang iyon.
Hindi, hindi, hindi. Buti na lang. Kapag nakita mo yung litrato na may sombrero at suot niya yung damit na suot niya noon, baka masabi mo, grabe, parang si Felix nga ito. Kasi sa nakita,
Ito ay galing sa sport, di ba?
Ito ay galing sa Diaryong Sport. O, si Carlos Monfort na na-interview mo na or na-interview na kahapon, na-interview na siya doon. Oo. At wala ba siyang
Camera sa cellphone para kumuha
ng litrato? Oo, kung gusto mo ng litrato, ipapasa ko sa'yo kasi nakita ko na yung litrato. Hindi niya to ipopost ang larawan dahil bawal, pero andun pa rin ang larawan. Kung kausapin mo si Felix tungkol kay Carlos Monfort, baka magulat ka rin.